Good more, good, good more, good more. Good day pala mga ka, mga kaditi. Unit ko mga kaditi oh. Hindi may baba yung dam niyan. May laman pa kasi lupa. Ba yan? Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Sobrang lalim ng lupa kasi na binaunan niya. Nakakatakot kasi na baka bumigay. Kaya nakadampa yung dam niya. May laman pa yung lupa oh. Yung ano po. Oh, may laman pang lupa yan oh. Ha? Wala pang hila dyan. Pero kaya yan sa hila yan kung may tali lang.
Kaya nga eh. Kala ko, nakita mo na yan kanina pa.
Hindi ko napansin yan. Kala ko naman, diretso-diretso lang pababa yan. Ito naman itong bako, hindi natin atin yan. Walang kwenta kasi yan eh.
Oo, oh, hindi makakatulong yan, boy.
Balaho. Lalim.
Hindi balaho. Nahulog. <laughs>
Hindi, hindi pala to balaho. Nahulog pala to. Nahulog to sa ano, sa sa sinapupunan.
Isang magandang ano sana, oh.
Ayan oh, tignan nyo mga kaditi oh. Ayan oh. Wala.
Buhay dump truck, amo.
Buhay ng dump truck to. Oh, yan oh. Gulong ko dito oh, mga kaditi oh. Pwede nyo gawing manobela. Mm. Ay na lang mga kaditi, ano bang nangyari? Hulog tayo nito eh. Nahulog yung dump truck ko, di ko na ano, hindi ko napansin yung butas. Tayo tayo dyan. Hmm.
Kanina, hindi pa nakaangat yan ah. Hoy. Kanina, hindi pa nakaangat.